Ito yung tulay ng namamagitan ng Banyaga at Balucuc. Barangay Banyaga at Balucuc. Banyaga, nang ika'y marating ko, ang tulay walang pagbabago, napakaganda pa rin.
Katol dapat ang inyong bilhin upang kayo ay hindi lamukin. Happy Valentine sa mga naghiwalay, hindi nakontento kaya inaaway. Pareho lang naman lahat yan ng lasa, bakit pa kasi maghanap ng iba? Happy Valentine sa mga chismosa, palaging chismis ang trabaho nila. Paking tip ang bilhin nyo sa may talipa. Happy Valentine sa mga dalaga na nabuntis kahit walang asawa. Ngayong araw ng puso kayo ay magsaya. I-celebrate na ninyo ang pagiging tanga. Happy Valentine's naman sa mga kabit. Gusto ng flowers at mga chocolate. Huwag mag-alala kung di kayo mabigyan. Isahin na lang sa inyong kamatayan. Happy Valentine's sa mga kinikilig. Nasa inyo na yan kung gusto nyo magpadilig. Ang payo ko sa inyo, huwag kayong magmadali.
Oh my God.
Baka ang katre ay biglang mabali. Happy Valentine's din sa mga single na nilalangaw na ang mga tinggil. Ang Baygon Katol dapat ang inyong bilhin upang kayo ay hindi lamukin. Happy Valentine's sa mga naghiwalay, hindi na kontento kaya inaaway.
Oh my God.
Pareho lang naman lahat yan ng lasa, bakit pa kasi maghanap ng iba? Happy Valentine's sa mga chismosa, palaging chismis ang trabaho nila. Paking tip ang bilhin nyo sa may talipa. Happy
Ayan mga idol, yung mga bago pa lang na makapanood sa aking video, huwag kalimutan mag-like at mag-comment at mag-follow at i-share mo na rin. Bye-bye! Hanggang sa muli. Maraming salamat!